Good morning! Ngayong araw ay magpapaprint nga ako ng invitation para sa binyag ni Zian. At tignan nyo nga naman tong batang to ay nauna pa sa akin gumising, abay nanonood na agad. Bago nga ako kumilos, eh naisipan ko muna tong lambingin eh. Ang bango-bango kasi. Pupunta nga kami dun sa mama ko dahil tutulungan nga raw ako ng ate ko mag-edit para sa invitation ni Zian. At para na din mabilis ako matapos. Nagpaalam nga muna ako sa biyenan ko at ayan, wala nga laman yung tindahan niya. Mabuti na nga lang daw ibinigay siya ni Papa ng pangpuhunan.
Tinutulungan namin si Mama maglagay ng fries.
Habang wala pa naman akong ginagawa at maaga pa, eh tinulungan ko nga muna siyang maglagay ng mga fries. Nga taga-bundok tayo, eh hindi ko nga alam kung paano gamitin to, guys. At tinawag ko pa nga ulit si Mama para lang magpaturo. Diyos ko po.
Paano to, Ma? Ah, dito, pag ganon?
Oo. Kasi Tutoy!
Paano? Ay! Yan. Yan, alam. Gusto kasi maliliit eh. Ayan. Lagay tayo ng fries. 40. Ayan. Ano pa? Okay na dito.
Bago nga kami umalis, eh pinagbenta muna ako saglit ni Mama. May ginagawa pa kasi siya kaya tinatapos lang niya. Hindi ko pa nga alam kung ano ang mga presyo ng mga to pero buti na lang eh may mga price tag. Dito na nga kami sa pagpaprinta ng invitation. Ayan na nga at kami pa ang inuna ni Kuyang mabait. Nakilala niya daw kasi kami. Pinapanood niya daw kami kay Daddy Frankie. Na nga ang lahat ng inimbita namin ay makapunta. Kinuha ko nga rin palang ninong si Daddy Frankie, si Kuya Sam Motovlog at si Kuya Ken. At inimbita ko nga rin pala guys si Empanada Girl at si Angel the Mechanic. Isa nga siya sa mga napapanood ko kay Daddy Frankie na galing magmekanika. Kaya sana guys, suportahan nyo kaming lahat. Pagkatapos nga namin magpa-print, eh binilhan na rin namin ng gatas si Zian. Dahil parang hindi na nga siya nabubusog sa gatas ko. Junior Bear Brand nga o Lactum yung pinagpipilian ko, kaya lang mas mura yung Bear Brand, kaya yun na lang din yung binili ko. Pwede naman na daw siya sa pang isang taon dahil mag-iisang taon na rin naman si Zian. Pagtapos namin bumili, ayan, nag-ice cream na rin muna kami dahil napakainit ng panahon guys. At dito na nga rin pala kami matutulog kala mama dahil namimiss nga raw nila si baby. At hanggang dito na lang din po pala ang aming vid. Thank you so much for watching!